Ano tayo? U P. Preparing for my subject, ethics. four K M na kami maglakad. Tapos gabi na.
four point two eight A M.
I just want your body. We're at U P!
Parang bundok na naka
Nasa ano tayo? U P. Time check. Ano oras na ba? Time check!
It's five fifteen.
Okay, it's five fifteen. Bye-bye! So, preparing for my subject, ethics. On the way sa boardwalk.
Grabe na eh.
Meron kaming ano, snack. Diba? Mamaya ulit pag nandun na. Anong oras na? Nakaka four K M <laughs> O A.
It's seven oh seven. Ay, gago.
Naka four K M na kami maglakad. Tapos gabi na.
four point two eight A M.
Lakad na kami pa uwi. four K M, let's go. Not bad. I just want your body. I just want your body like na na na. Body, body. Your booty, booty, booty. <laughs> Mahawak pa. Body, body. Ayun na. Hey, yes, baby, ginawa mo sa akin lately. Para bang ako'y nabulukan agad. Pero baby, I just want more of you. Your body is my cure. Magalit pa pero baby, di ka iiwanan for sure. Kanina pa kita hinihintay. Mananabik na mahawakan ang kamay mo.
Alam mo na kung gaano kalayo yung mga destination sa isa't isa. Now, you need to
Nasa U P uli kami. At
Baka nandito si Robin.
mag-aano uli kami, tag dito, mag-cover uli kami ng kanta. Mamaya, mag-request lang kayo. <laughs> Pag pagod na pagod na kami, gano'n. Magko-cover uli kami ng kanta.
Parang yan.
Pauwi na kami. Tapos, nakailan tayo?
five point two eight kilometers.
five twenty-eight. So, goodbye. Eh, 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 ay na, dalan.
Ayun na. Ay,
Nakabalot pa lang, gusto ko ng amoy. Mahiwagang mo, gusto ko ng himay. Hagap mo, ang sarap, utak mo. <laughs> Kapatid mo.